Manilin.
Sila lang dalawa ni Sir Bern.
Uy! <laughs> Parehas babae.
<laughs> Mama Manilin ha, charger ko. <laughs> Mama Manilin, charger ko, Mama Manilin.
Parehas babae. Marunong na si Mama Anilin.
Nagsasalita na. Kaya tapos ano mo to?
Mama ni.
Ito, oh, yung ano namin, kamay lang, gano'n.
Oo. Ah, sige, sige. Happy birthday, Sir Fern. How young are you?
Paano tayo uwi?
Hindi na maganda kaya, ah. O, bagay kaya sa paa mo. Bili mo na. Bili mo na kasi. O, tapos paglakad-lakad mo doon, suot mo yung kay sexy. Oo. <laughs> Yung isang butas di mo nalagyan, oh. Maganda siya, ma'am. Mura na pati. Maganda siya, in fairness.
Pero parang ang ano niya,
Hindi ka mahalan ng TikTok, oy. Pang 1,000 plus, maganda na eh.
Need help? We got you. Need help?
I don't need...
We got you.
I can shave it by myself.
<laughs>
Yeah?
I can shave it. <laughs> Sir Fern. Ah, napunta namin ng girlfriend ko.
Tigilan mo ako. <laughs> Ayoko ng jowa, Ma'am N.
Ano gusto mo?
Pay with Maya.
<laughs> Oh, ganda. Sir Fern, juicy ka pa. Ang ganda kaya, Ma'am Jen.
Hindi na naman na choosy na yan.
Ah, Sir Fern. <laughs> Parehas daw kasi, ma'am, ang gusto nyo.
Ba't wala yata kalahasan dito?
Pareho kami ng gusto.
Oh.
Meron bang kalahasan dito?
<laughs> Parehas kayo ng gusto.
Meron bang kalahasan dito?
Sir Fern. Parehas.
Sinabi ko na, thank you, honey. Ang tawa. <laughs>
<laughs> Thank you, honey.
Nasa surplus na siya.
Naka-honey ka. Instant, nakakawa ng instant honey si Ma'am Jen. <laughs> Happy birthday, Sir Fern!
Thank you!
Grabe handa ni Sir Fern, no?
Happy birthday, Ma'am Manilyn!
Wow! Long table.
Ah, yaman natin.
Yaman ni Sir Fern, no?
Long table!
Bonggacious.
Oh, hindi ba na to?
Uy!
Wait pa din daw. Mama. 1, 2, 3.
Ayan na naman. Sir Fern, ano masasabi mo, Ma'am Glenn? Kailan ka mag-aasawa? <laughs>
Kuya, ang daming gulay, oh.
Ba?
Namalengke pa lang sila, ma.
Kaya nga.
Namalengke pa lang sila.
Oo nga.
Paano tayo kakain? 15 to 20 minutes. Gutom na gutom na ako.
Ano na?
Paano daw tayo kakain kakapalengke lang?
Namalengke pa lang sila.
Oo, magantay tayo isang oras.
Hinihintay. Sir Fern, hinihintay pa yung bawang.
<laughs> Oh, very fresh.
At least fresh. Fresh.
From Ifugao. <laughs> Galing Ifugao.
Yung bawang di pa nadating.
Galing Ifugao.
Kaya, paano yan? Nandito tayo sa mesa. Sabihin mo ka doon, magalit. Hoy na, mamalengke pala kayo.
<laughs> Pero sabi mo 15 to 20 minutes.
Hindi pa nahihiwa yung mga gulay. Sir Fern, how young are you na po?
44.
Ha?
44.
44? Sa edad mo na 44, ano na mga na-achieve mo?
Naging isa akong ano, ay, muntik ko na masabi.
<laughs>
<laughs> Hindi ko talaga mapatawad, Ma'am Ed.
Sa edad mo 44, ano na mga na-achieve?
Ano masasabi mo?
Ako ay nagkaroon na ng maraming kaibigan, mga totoong kaibigan.
Kailan ka nga mag-asawa?
Hindi ko nga pangarap yun.
Ah, hindi ka ba nangangarap magkaroon ng sarili mong pamilya?
Hindi ko nga pangarap yun. May pamilya na ako.
Ah, hindi niya pangarap.
Kasi mo mani.
Ang mga kapatid ko, ang mga pamangkin ko.
Napakabait ah.
Hindi pala pangarap ni Sir Fern magkaroon ng sariling pamilya, Ma'am Weng.
Ah?
Hindi niya pangarap magkaroon ng sariling pamilya.
Mag-asawa. Marami na siyang family. Pasong Kawayan, Elementary School,
Ano ang pangarap mo
Pangarap.
family.
na hindi mo pa nakakamit?
Gusto ko magkaroon ng farm.
Ay,
Farm? <laughs> Gusto niya maging
<laughs>
gusto niya.
magsasaka.
Tsaka magkaroon ng beach house.
Alice ko, oh, ikaw ba yan?
Ah,
<laughs> Farm and beach house.
Ah, maganda yan dun sa summer.
Mga kailan ang target time mo na makakamit mo na yun?
Sir Fern.
Ano, sa retirement time ko na.
Sir Fern.
Pero alin man dun sa dalawa, okay na.
Sir Fern, maganda yan dun sa ano, sa summer.
It's either beach house or farm. Pero mas gusto ko ang beach house.
Maganda yung mga dagat sa kanila.
Tapos gusto mo yung bits. Ibebenta na lang namin sa iyo yung aming bits.
Oh, sige.
Oo, mura lang.
<laughs> Magkano?
10 million.
Oh, Diyos ko, hindi ko na ma-acquire yan. <laughs> Nakakaloka, Ma'am M. Mami,
Si Mama Ni
Oo.
nagugutom na.
naman, si Mama Ni.
Si Mama Manilyn naman tanungin mo.
Mama ni.
Kailan ka mag-aasawa?
<chuckles> Ba't napaka ano, nakapa-trending ng ano, kailan ka mag-aasawa?
Kailan ka kayo na lang dalawa ni Sir Fern.
Uy!
<laughs>
Parehas babae.
Nasaan ang bubsi ko?
Ayaw ni Sir Fern ng kitty.
Oo. Gusto ko ay ano,
Yeah.
Gusto niya hotdog.
Do, re, mi, <chuckles> nota. <laughs>
Sabay-sabay.
Ayaw niya ng kitty.
Mama ni, kayo na lang dalawa ni Sir Fern.
Mama Manilyn.
Uy! Parehas babae.
<laughs> Mama Manilyn ha, charger ko. <laughs> Mama Manilyn, charger ko, Mama Manilyn.
Parehas babae.
Marunong na si Mama Anilyn. Nagsasalita na.
Kasi tinatanong mo si Mama Tinatanong mo kasi si Mama Manilyn, eh.
Nahahawa na.
Huwag mo tinatanong.
Eh kasi matanda na siya, kailangan na niyang mag-asawa na. 32 na siya, magti-33 na.
Three ka na.
Lagpas ka na sa kalendaryo.
Okay lang.
Oo, pwede naman mag-asawa ng 40 years old.
Asawa ka kung kailan mo gusto. Okay lang. Mas maganda ang wala kang asawa eh.
Alam mo ba yung co-teacher ko nag-asawa siya 50 years old na siya nag-asawa?
Andito yung mga dalawa.
50?
<laughs> Andito yung
50?
50 na siya nag-asawa.
mga dalawa. Wala ka ng anak niyan? Ay, ikaw pa.
Pero hindi niya nabalak mag-anak.
Ay, nako. Mas maganda naman. Pag sinabing wala,
Nag-ano oo, nagpakasal na
Nagpakasal sila.
mas maganda wala asawa
Yung asawa
sila dito.
tayo ng
niya yan, ano?
Tag Pero West yung asawa niya. Nandun na siya sa ano, sa
Oo naman, Mama. Mas maganda pa rin yung may
Paano ba siya mga anak? 50 na.
Ay, ayaw nga mag-anak daw.
ayaw niya magkaanak.
Hindi na nga.
Kahit nung hindi pa siya
For companionship na lang yun.
Oh, for companionship nga.
nag-aasawa, ayaw talaga niya mag-anak. Gusto niya lang talaga ng makakasama sa mundo.
Oo nga, for companionship na nga lang.
Or ano?
Ako, makasama ko lang
Companionship.
Ay, gusto ko yun.
mag-hiking.
Companionship.
Oo, magkaroon ka din.
Tanungin mo din sila kung ano mga gusto nila sa buhay. Ako lang din naman tinanong.
Tinatanong kita kasi.
Kapag may naligaw sa akin, sabi ko,
Ang galing ng tanong on the Kailan daw?
Ayun, chat niya daw si Sir Fern. Kailan? <laughs> Sagutin mo ako.
Kailan nga?
Wala akong panahon para dyan.
Bakit naman? Sayang ang beauty mo.
<laughs> Ma'am N, kakain pa tayo. Nangihina na ako, Ma'am N.
Wag mo na siyang tanungin dahil nagugutom siya.
Uy, saan tayo kakain? Ma'am Glenn, sama ka ba sa amin?
Ma'am, di mamaya na. Magkakain.
Oo, siyempre.
Ay, pagkakain natin,
Kakain pa siya.
Kakain tayo kasi gutom na gutom na tayo.
tatanungin na kita.
Huwag tayong mag-ubos ng enerhiya.
Anong mensahe mo kay Sir Bert?
<laughs>
Ah, okay.
Ah, sige, sige, sige.
Ang message ko kay Sir Fernay, tayo na lang.
Gusto ko yun.
<laughs>
Pwede, pwede.
Nakakaloka. <laughs>
Uy! Ayaw mo ako?
Tingnan mo, let's get ready to learn.
Ayaw mo nun?
Ano naman binigay?
Winawalan na, winawalan na sa
Hindi. Ang binigay sa akin, Didi Mart.
Ayaw talaga niya. Babae talaga ang puso niya.
Yung damit pa ng tao sa labas.
Babae ang puso niyan.
Oh. <laughs>
Let's get ready to guys.
Babae talaga ang puso ni Sir.
Sir Bert.
Pattern niya yan sa pantalon niya.
Pero at least gusto ko yung ano niya, hindi siya nag-iba yung kasuotan niya.
Nagtagumpay na si Sir, dala-dala niya ng puting sobre.
Gusto ko yung ano niya, pananamit niya, yun lang.
Matino yan si Sir Bert. Matino.
Dala-dala na nila ang mga puting sobre. Dahil sa honorarium.
Oo.
<laughs>
Ang tagal niya pigayan.
Na ano nga, at least wala na si Sir Pulido na may kapalit.
Ano?
Nawala na.
Eh, meron pa 6 street.
<laughs>
Oo. Pero hindi naman maano sa Sir Fritz. Parang ano din. Ay hindi, ganun din magdamit, no, sa Sir Fritz.
Ay, malayo na.
Iba talaga ibinat.
Yun ang tangkad naman.
Ano? <laughs> Sir Bert. Natutuwa lang ako kay Sir Bert. Paborito ko kaya yun.
Ba't parang maikli dito? Ba't parang maikli dito ang pin?
Si Sir Fritz at si Sir Fern, pare-pare sila ng ganun style.
Mag-asawa ka, Sir Bert.
Ha?
Nagbabago.
Oo. Sayang.
Wag.
Kayo na nga lang ni Ma'am Jen daw.
Bakit naman?
Okay na akong ganito.
Alagaan niyo si Kaylee. <laughs> Sorry na, Sir Fern. Sorry, no. Sorry. Sorry na po.
Ayaw niya nga, ma'am.
Ayaw niya kasi babae ako eh.
Ah, sorry na.
Oh, ibabae din siya.
Wala ka naman.
Ayaw niyo, malinis ang bahay niyo. Puro kayo babae.
Ano ka, Rosanna Roces? <laughs>
Ayaw ko nun.
Ano ka si Rosanna Roces?
Dalawa yung magluluto, dalawa yung maglalaba.
Ay, kami siya lang.
Hindi rin ako nagluluto. <laughs> Hindi rin ako nagluluto.
Okay. Okay.
<laughs>
On, order tayo.
Pero napakaingay natin dito.
Tataba kay parehas.
Ay, di sasakay ka na sa motor niya.
Ay, bibili kami ng card.
Ay, hindi. Wala, baka mapikon si Ma'am Surfer.
Ay, mabibikon yan, hindi yan.
Hindi na pipikon.
Uy, ang dami ng video. <laughs> Mamaya na.
Anong problema mo?
44.
Oh, di ba? Magkalapit lang edad.
Uy, talaga meant for you.
Ha?
Ay!
<laughs>
Meant to be. Kung siguro napunta ka ng Pasong Kawayan.
Meant to be best friends.
<laughs> Si Mama Nili, gusto mo <laughs> Mama Nili?
Mama Nili, meron ka na ba daw jowa?
Ako na naman ang pinagtitripan mo.
Mama Nili, may jowa na.
Si Mama Lily naman, kailangan
<laughs>
Si Mama Nili na lang gusto mo?
Ayaw ni Mama Nili magka-jowa.
Ayaw, ayaw na. Hindi, available. Dalaga pa to.
Mama Nili, nahanap kita ng jowa.
Uy. <laughs> Hanapan pala. Ikaw ang hinahanapan ni Ma'am, ano, eh?
Pag-uwi mo na sana sila. Sa restaurant ka ba? Andyan pa rin sa Karakan.
Oo, oh, ako, usapan na.
Ayaw mo kay Mama Ni?
Tinatanong ko nga siya kung gusto niya magjowa, ayaw niya daw magjowa.
Pero kung gusto niya, jojowain mo.
Hindi. <laughs> Hindi.
Babae nga si Surfer.
Hahanap, sabi ko kay Mama Nili, nahanap ko siya ng jowa.
Ay, hindi man hinahanap at jowa.
Lalaki ang hanap.
Sabi,
Daming tao. Dami.
Oh, pag nagsalita na naman yun.
Dami oh.
Pangalan.
Sir Bert, ano masasabi mo sa last na election? Nung nakaraang election, anong pinaka-experience na di mo makakalimutan?
Wala, patay. Ipa-vlog ka na ni Ma'am. 50-50 kayo dyan.
okay naman na ang nangyari sa eleksyon. Masaya naman kahit nakakapagod, pero ang pinakamahirap, ang transmission.
Maraming gwapo. Ay.
Kami, hindi kami nahirapan sa transmission.
Sana all.
Maraming gwapo.
Wala.
Wala.
<laughs> Wala, di ba?
Meron. Hindi mo na makikita.
Oo, meron.
Hindi ko na may ano kasi sa dami ng pumipila. Na magtitingin mo, okay, number.
Merong mga pogi.
Meron din.
Hindi ko na naintindi, hindi na ako nakapaglandi.
Lalo na pag naka-uniform. Oh, uniform pa lang.
<laughs> Hindi na ako nakapaglandi.
Ano. <laughs> Paano mo malalandi?
<laughs> Hindi ko na
Eh, busy-busy ka kakasulat.
sila na-entertain.
Oo nga.
<laughs> School wala kaming tigil, blockbuster sa precinct namin.
Kaya nga nakita namin.
Ay, kami din naman ah. Kami din.
Walang hinto sa amin, mang umuulan na meron.
Sabi
Pare-pareho tayo kasi nasa 900 plus lahat ang botante natin. Hindi lang kayo.
ni Mama Inang, oh, kanina pa yung ka surfer na. <laughs> Walang tigil. Habang hanggang labas.
Oo nga, na.
Di ba? Sabi ni Mama, ko naman napansin.
Pero sa atin din, dire-diretso tas oo, tumigil.
Si Mama Inang nakapansin kasi.
Hindi mo talaga mapapansin kasi sobrang tuto ka lang sa pagsusulat, sulat ng sulat, sulat ng sulat.
Oo. Puntahan ko yung teacher ko na ano.
Si Ma'am Jen naman, si Ma'am Jen.
Ah.
Kailan ka mag-asawa?
Ano masasabi mo kay ano? Kailan ka mag-aasawa?
Uy! Huwag ako!
Bakit ikaw?
Hindi sa susunod na election daw.
No.
Ah. 2028. Ikaw, Ma'am Weng, kailan ka puro pala kami single dito, ay. Ma'am, si Ma'am Jen, single.
Ma'am Jen muna.
Ito lang ang hindi single si Ma'am, oh.
Double.
Double. Si Ma'am Jen, single.
Kailan siya mag-aasawa?
Yes.
Kailan
Once okay na yung legalities. Oh!
Ah.
<laughs> Ito, single. Ang dami namin single pala dito. Si Ma'am Weng, single.
Ah, ah, ah.
Ano pa sa'yo yung
<laughs> Si Ma'am Mani, single. Ang dami namin pala single dito, oh. Si Sir Fern, single. Di ba?
Nasaan si ano ba Kalingap Boys?
Kalingap Boys, oo.
Nasaan sila?
Nasaan na sila? Hanapin mo.
Pupuntahan ko sila sa Kalingap House.
Kalingap Boys.
Nasa Daet yan.
<laughs> Nasa Daet.
O, pupunta ako ng Daet.
O, sige,
Ah, sige.
Tapos ano kami, magsasayaw kami.
pakilala mo sila. Sumama ka sa kanya.
Mama ka sa akin.
Sasayaw kami.
Magsambol ka na ng sayaw, sir.
Hindi, ito ay ano.
Sino ang pinakagusto mo sa Kalingap Boys?
Uy!
Hindi yung pinakabet mo na paborito mo talaga.
Uy, ayoko.
Si Kalingap Jomar?
Uy, hindi ako.
Sino?
Pupunta kami sa Kalingap House.
Sa Kalingap Boys, sino ang paborito mo sa lahat?
Si yung naka-white.
Sino naka-white? Sino? Si Kalingap ano? Kalingap Rab?
Basta yung naka-white.
Oo, Kalingap Rab nga.
Naka-white sila lahat.
Hindi.
Si Kalingap Rab ang pinakagwapo talaga.
May asawa na yon, hindi na yun pwede sa'yo.
Eh, crush niya lang.
Huwag mo sasabihin yun.
Crush niya.
Humahanga lang.
Hi!
Uy, baka mahimatay kapag nakita mo yun, sir.
Kawawa na lang ano pa.
Ha?
Oo.
<laughs> Ha?
Grabe naman, mahimatay dahil sa gwapo.
Grabe. Sa dami na nakita kong gwapo, hindi ako nahimatay. <laughs>
<laughs> Kasi hindi sila kasing gwapo ni Kalingap Rab.
Ah, basta ako hindi ako hihimatay.
Anong mangyayari sa'yo?
Pupunta lang ako doon, makikipag-meet and greet lang ako sa kanya.
Sige, sumama ka.
Yung mata mo, ganon. Ganon mata mo.
Yung gano'n. Ah. <laughs>
Twinkle, twinkle.